Yan mga kabiyero, ngayon naman ay kulay purple. Purple na nagiging pink. Tapos yung ilaw natin dito blue. Kanina red to. Ano, ganda. Ganda ng mga pailaw nila dito. Yan. Ganda ng kanila, malamig pa. Yan. West Oasis. Ano. Sarap ng trabaho natin ngayon. Kasi kasama na pamamasyal. Oh. Yan, oh. Kasama pamamasyal natin, mga kabiyero. Yan, oh. Kaya, yung maganda sa trabaho namin. Yan, oh. Kita nyo yung maraming ilaw na yon. Yan, Abu Dhabi Airport naman yon. Yan, oh. Abu Dhabi. Abu Dhabi. Yan. Oh, dito sila maglalaro. Kaya lang patay na yung ilaw. Yan oh. Yan, nakapatay na yung ilaw. Kaya wala nang kwan yan. Kanina maganda, maliwanag. Ito doon maganda talaga. Oh. Nag-iiba-iba siya ng kulay. Diba? Green, blue, tapos yun ngayon, nag-pink naman siya or lavender. Ano, ganda oh. Violet, purple. Yan, mga kabiyero. Yun yung maganda sa amin. Si libre pasyal. Libre na lahat. Yan, mga kabiyero. Ganda dito, no? Yan naman, papuntang Abu Dhabi City, Saadiyat. Yun naman yung Ferrari World, yung likod ko na yun. Yun, sa kabila, nandyan yung Warner Brothers. Tapos sa Yas Water World, dyan, sa likod na yan. Dyan yun. Yan, mga kabiyero. Dito kami. Maganda tayo nitong Yas. Yasmarinacircuit, tapos Yas Mall, Ferrari World, Warner Brothers, Yas Water World. Yan, tabi-tabi sila. Kaya one stop yung pasyalan talaga dito. Pero syempre, medyo mahal, kaya kailangan talaga ng budget. Yan, mga kabiyero. Pero sa amin, libre yan kasi kasama sa trabaho, lalo pag may mga trabaho kami. Muli, maraming maraming salamat mga kabiyero. Maraming salamat po.